Hi guys! So, ever since nag-start ako mag-work or nag-part-time ako ng work, I decided na mag-ipon. Pero, hindi ko talaga siya masyadong magawa. Kaya ang ginawa ko, lahat ng $1 bill, yun yung iipunin ko. So, nakalikom ako ng ganito. Ganyan. With the help of my husband also, lahat ng $1 bill niya, binibigay niya talaga sa akin. So, sabi ko, ito yung dadalhin ko pag umuwi ako ng Pilipinas. So, I hope umabot ng malaki-laki to. So, ganyan. Sana all laging ganito. Hindi na uubusan ng pera. Kaya lang hindi eh. Pambayad to. Guys, pambayad to. Yan na sana kung hindi to nauubos.
Yung pera po na ito ay pinaghirapan ko. So, dadalhin ko siya sa Pilipinas kasi pupunta ako doon para magbakasyon. At alam niyo naman sa Pilipinas, kailangan natin may bitbit na pera kasi kung wala, mahirap magstay doon.
Ganito lang karami guys. 100,000 sa Pilipinas. Sana yung pera pwedeng itanim na tutubo na lang. Pero alam nyo bang pagod at hirap na ginugol ko para makaroon ng ganito?
Kaya, since vacation ang pupunta ko, so kailangan may bitbit.
Hindi po pinupulot yung pera dito. Pinaghihirapan po. Yung tipong wala ka ng buhay, puro work na lang. Ganun po. Hindi po basta-basta lang na magkakaroon kami ng ganitong kaperahan. Dugot pawis puyat.
Although, mas madali naman talagang kitain ang pera yan dito sa US, kailangan mo lang talaga maging masipag. Marami rin pong bills dito sa Amerika, kaya kailangan talaga masipag ka dito. Yung iba nga, dalawa, tatlo, wala talagang day off.
Kumbaga sa Pilipinas, 50 pesos is 50 pesos isa. One box.
Kabilat kanan ang kinukuha nilang trabaho para makaipon at ipadala sa Pilipinas. Kasi yung perang yan, mas malaki sa Pilipinas compare dito lang sa Amerika. Kasi kung magkano yung mga presyo dito, ganun lang din naman yung sa pera na gagamitin.
Kaya dyan sa mga pamilyang nasa Pinas na may mga mama, auntie, ate, kapatid, or kung sino-sino pa na kamag-anak ninyo na nasa ibang bansa, huwag niyo pong isipin na marami silang pera dahil nagtatrabaho sila sa ibang bansa. May pera sila, pero hindi po iyon pinupulot lang. Kaya dapat pahalagahan yung mga binibigay nila sa inyo para naman kahit papano makatulong naman sa nagpapadala ng pera pag pinapahalagahan yung pinapadala nila. Kaya patuloy niyo pong mamahalin at matuto po kayong mag-text, mag-chat, or mga musta man lang na hindi yung pag pinadala na sa inyo, na-receive nyo na, eh makakalimutan yung i-update na na-receive nyo na yung pera at matuto po tayong i-appreciate at magpasalamat sa kanila.
Ganda siguro araw-araw, ay araw. Ganito yung trabaho mo, tagabilang ng pera. Na magiging sa'yo. Money can't buy happiness. Pero dito sa mundo kasi, wala kang pera, malungkot ka din.
Pagdating naman sa trabaho, napakaraming opportunity dito kasi lahat dito tinatanggap. Wala talagang rason para hindi magtrabaho yung tao dito. Basta masipag ka dito, maraming pera ang dadating sa'yo.
Money can't buy you happiness. <laughs> Pero mostly, yung mga taong nagsasabi niya, yung mga taong mayayaman. Pag nakakita ka na ng suffering sa pamilya mo, yung tipong merong may sakit na wala kang maipampa-ospital. So, hindi mo masasabing money can't buy you happiness. Not at all.
Habang ina-arrange ko yung mga perang to, lagi kong naiisip na sana nandito na lang yung pamilya ko. Kasi lalong-lalo na pag naglalakad ako, nagpupunta ko sa store, sa groceries, nakikita ko yung mga pagkain. So iniisip ko lagi na, naku, magugustuhan talaga to ng tatay ko, ng nanay ko, ng mga pamangkin ko, ng kuya ko, na sana pwede ko siyang basta na lang ipadala doon. Pero pag pagkain kasi medyo hindi talaga siya advisable na ipadala.
So, yan.
Kada isang fold is 10 bucks. So this one is nasa 400 plus, 480. I still have here. So hindi ko alam magkano abot to. Sana mabot siya ng 1,000 bucks. Okay? Thank you for watching!